O pak, saan kayo dyan? Kahit tirik na tirik ang araw, gugora pa rin papuntang bayan. Maipaglaban lang ang 1,000 budget. Hindi ko na talaga lubos maisip, sobrang hirap na talaga ng panahon ngayon. Sobrang liit na nga ng minimum wage dito sa province, sobrang mahal pa ng mga bilihin. At ayan, bumili na nga lang pala ako ng Bear Brand para sa mga anak ko and Ariel para naman sa mga uniform nila para hindi naman mangitim or manilaw. Nako, sana naman hindi tayo ma-flag content nito. At bumili na rin ako ng Bioderm. Natawa nga yung tindera dyan dahil dalawa lang yung binili ko. At syempre, hindi pwedeng mawala ang kape is life. Nako, kulang na lang talaga gawin kong dextrose yan. Mawala na lang talaga ng bigas, wag lang kape, charot. At bumili na nga rin pala ako ng asukal, susmiyo, pati asukal sobrang mahal na din. Yung mga anak ko nga pala, nag-request ng burger, eh kulang naman yung budget na 1,000 kaya butter coconut lang yung naisip kong ipasalubong sa kanila. No choice naman yan sila, kakainin din naman nila yan. At syempre, hindi pwedeng mawala yung pampatanggal ng dandruff. At saka etong shampoo na to, maganda rin to pampatanggal ng kuto. Bumili nga din pala ako ng pampadding para sa aking pempem. Syempre, mawala ng lahat, wag lang yan, no? At ayan na nga pala yung total ng nabili ko dyan sa grocery. At hindi pa dyan natatapos ang lahat. Bibili naman ako ng sibuyas, susmiyo, 60 pesos 1/4. Bukas magtatanim na talaga ako ng sibuyas. At eto nga palang sayote na ito ay 25 lang ang kilo. Buti na lang talaga meron pang murang gulay ngayon. Sa kasawiang palad, sayote lang talaga yung nabili kong gulay dyan. At apat na piraso lang, o di ba, saan ka pa? Ipaglalaban ko talagang 1,000 budget, mga mamshi. Buti na lang talaga meron akong tanim na malunggay, alugbati at saka talong. At least kahit papano, hindi ko na kailangan bumili nun sa palengke. At syempre, hindi naman pwedeng mawala ang bawang. Susmiyo, 45 pesos 1/4. Sa ngayon, yan lang muna yung bibilhin ko sa palengke. At ayan, gugora na naman ako sa Planters. Dahil meron nga palang binigay yung government na voucher para sa aming magsasaka. Buti na lang talaga meron ganitong mga programa, libre na sa amin. At pagkagaling ko nga pala sa Planters, bumili nga pala ako ng manok, 1.5 kilo. Talaga namang saktong-sakto lang yung 1,000 plus pamasahe ko pa. Shoutout nga pala sa mga nagsasabi sa amin dyan na maraming kami pera, mayaman kami. Sige lang, ipagpatuloy nyo lang yan, malay nyo magkatotoo. At ayan na nga pala yung mga pinamili ko. Kailangan mabudget ko yan ng 5 araw. Meron pa naman dito sa bahay na isang tray na itlog. Pwede na rin yon, pantawid gutom. Tapos magugulay-gulay na lang din kami. Sobrang bilib na talaga ako sa sarili ko dahil kayang-kaya kong ipaglaban ng 1,000 budget sa 5 araw. At syempre, hindi nga pala kasama sa 1K ang baon at allowance ng mga anak ko. Sa usaping baon kasi at allowance ng mga anak ko, si Habi nang bahala dyan. Suma total, kulang na kulang talaga ang minimum wage na sinisweldo ni Habi sa isang buwan. Kailangan pa ng pambayad sa kuryente at sa wifi. At kung minsan, kung naubusan kami ng palay, bumibili na rin kami ng bigas. Pero sobrang thank you Lord pa rin talaga tayo dahil buhay pa tayo at maganda ang ating pangangatawan.